Hello guys! So, andito tayo ngayon sa Sitawan. Pangalawang harvest po ng sitaw natin today. Yung uh, harvestin natin today guys. Yan oh. Oh. Ganon. Ang ganda, di ba? Ayan oh. Hmm. Kita. Yan guys oh. Ganon. Ang dami nang haharvestin po na sitaw. Yan na po, nag-harvest na po sila dyan. Dito lang po tayo. Ayan guys, oh. Harvest. Ayan, nag-harvest po sila. Ayan. Parang gusto mo mga pitbahay sis ah. <laughs> Lingon ka. <laughs> Bawal. Bawal po yan. <laughs> Mga Ayan.
Ano, bulak mo gyapon nang sa dalom.
Oo, alangan. <laughs> Hindi mo yan kukunin. Ayan oh.
Hindi pa pwede na dala.
Huh?
Ito na nga, baguhan na nila.
Harvest po. Second harvest. Ah. You. Oh, tingnan nyo oh. Ganon. Ayan oh. Yuhu. Ayan. Harvest time. Ang ganda-ganda po ng ano, bukid. Tingnan nyo. Ayan.
Reject yata.
Ano?
Hmm.
Hindi na dala dala.
Kunin natin to. Dali natin doon.
Hina hina. Hinaan hina.
<laughs> Nahinaan pa siya sa bunga nito. Halos hindi ka na nga makaga. Tingnan mo doon sa kabila, sis. Mamaya. Magsawa ka talaga doon sa kabila. Sobrang dami.
Ulan-ulan na.
Naulanan pa to. Grabe. Mas grabe to siguro. Magpo four days na yata walang ulan, guys.
Ito harvest na nila sa Balato kontra pipino.
Oh. Simula nung nag-ani kami, oh, magpo four days nga. Ngayon. Yan.
Hindi na dala dala.
Kunin natin to. Dali natin doon.
Hina hina.
Hinaan na.
<laughs> Nahinaan pa siya sa bunga nito. Halos hindi ka na nga makaga. Tingnan mo doon sa kabila, sis. Mamaya. Magsawa ka talaga doon sa kabila. Sobrang dami.
Ulan-ulan na.
Naulanan pa to. Grabe. Mas grabe to siguro. Magpo four days na yata walang ulan, guys.
Ito harvest nila sa Malapong kontra pipino.
Oh. Simula nung nag-ani kami, oh, magpo four days nga. Ngayon. Yan. Ay. Ito.
Eh, ang bagal mo naman.
Ano ka ba? Masaktan yung ano mo, sitaw. Ano to, alanganin?
Sa baba.
Ito. Pwede na to. Mga ganyan.
Ito pa isa, oh, sa baba.
Sandali, sandali. Ay, oh, masak, maano talaga ang ano.
Ano ta, pag, pag uh, ano mo, putol, matabog.
Saan?
<laughs> To, to.
Ay, oo. Ito. Sinisigawan ako ng ate ko.
<laughs> Kalaki-laki, hindi makakita.
<laughs> Ayan. Alanganin to, di ba? Ito. Mm. Tayo sa kabila.
Yes! Ayos!
Sister, dito.
Mm, dami yan sa lupa.
Ayan guys, oh. Tingnan niyo, oh. Yumukot siya dahil sa lupa. Mm.
Ayos!
Mm, nahulog pang isa.
Ay, sorry naman po.
Deryo.
Do, tara dito.
Ito pa, oh! Oh, balikan mo.
Ay, sorry. <laughs>
Balikan mo ang imo sarili. Sige na, day.
Ayan po. Di marunong magpitas.
Balikan mo ang imo sarili.
Langanin pa to, di ba? Ayan. Ito ah.
Dito, damo naman din ito yung nakita ko.
Ayan. Mm. Guys, oh. Kita?
Ito pa.
Ito pa.
Taas.
Oo. <laughs> Kita ko yan.
<laughs>
<laughs> Nakita ko yan, sis. Okay.
Yan pa sa baba, sa lupa. Mayroon pa, dalawa.
Oo. <laughs> Pinapagalitan ako! Oh my God! Alanganin man to.
Hmm, pwede na na.
Hindi. Ano gid siya yan? Gagmay. Okay. Lagay ko muna dito ah. Kasi puno na yung kamay ko. Oh, ano to? Ano masaktan yung kanyang ano. Ito oh. Yan.
Putulan na lang dira, oh. Tapos,
Hindi kasi ano. Oh. Sumiksik. Ano kanino? No?
hmm, pwede na na siguro eh.
Pwede na?
Oo, sa ano na.
Nanganin talaga. Nanganin yan. Tama na. Ah, diba? Ang ganda. Wala na. Si Manong na yung mag ano, mag-harvest.
Ito pa oh.
Then,
Pwede na na siguro.
pwede na ni.
Oo.
Yung isa lang.
Oo.
Yung isa gamay man kayo. Give me, oh. Baka maputol. Mm, patsa. Hmm. Ayan guys, oh. Yo, patapos na po kami. Ay, ara pa ano nga sa may ano, lupa.
Nakuha mo to? Wala na dito nabilin.
Wala na. Hmm. Tapos na. So, ayan guys, tapos na po kami mag-harvest. Ah. So, mag-aano kami ngayon, punta doon. Ayusin lahat, tapos dalhin sa baryo. So, punta na tayo dito guys. Kasi ipapakita ko sa iyo, sa inyo kung gaano kadami yung sitaw namin today. Yan yung sitaw namin na na-harvest. Oh, diba? Lagay natin to.
May pagkusita.
Mm.
Ito na, may reject ito.
Mm.
Wala ko.
Ito pa pala guys, oh. Dumagdag.
Mga thirty-five guro.
Mga ilang kilograms to estimate mo?
Hmm.
Nasa thirty-five.
Damo na itong una. thirty-five lang.
Kami ko.
Daw gamay na to sa una. Mula ni oh. Ay, dabo-dabo lang to de.
Oh. Pila to, pila to.
Daw pila to man kin.
First harvest namin, seventeen kilograms. Ito siguro mga nasa kulang-kulang forty siguro ah.
Okay.
Mga ganon. Ngayon guys, kadami. Oh guys, oh.
Basta. No?
Ready na po yan. Pangalawang balik na po ng pipino. Ito ang sitaw isama. Hmm.
Yun lang sa'yo.